Air signs, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Yan po ang ating Facebook page. Click nyo lang po yung link and madadirect na kayo doon. So, you can message for more details. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin kay Air signs. We have attachment. <laughs> We have third chakra. Okay, balance nyo yung ano ninyo, yung third chakra ninyo. Okay, yung solar plexus chakra ninyo. Para po ito, matuto kayo na mag-detach. Matuto kayo na hindi umayon lamang, matuto kayo na tumayo sa sarili ninyong mga paa. Matuto kayo na mas maging creative in your own ways. Ayan, so yung confidence ninyo, mas magiging intense siya. Ayan, mas magiging malakas, mas magiging mataas yung confidence ninyo kapag binalance ninyo yung inyong third chakra. Mas magiging in tune kayo with yourself. Man holding a heart. So, meron dito pwedeng nagpoprotekta sa puso ninyo or air signs, pwedeng kayo to. Pinoprotektahan ninyo yung puso ninyo ngayon. Okay? Or pwedeng depend pa rin kayo sa taong ito. Yan. Or masyado kayong dumedepende dito sa taong ka-deal ninyo. Air signs. So, tignan natin. Ano pa yung mensahe para sa'yo? Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have the message. Ayan. So, meron kayong marireceive na message ngayong araw na ito. Actually, this is a positive one. Ayan. We have the Temptress. Mag-ingat kayo dito. Okay. Pero meron ako nakikitang magka-cancel dito ng something. Ngayong araw, air signs. We have Sacred Journey. Yan. So, kayo lang talaga yung makaka-break ng cycle dito. Some of you, pwedeng kayo yung magbe-break ng generational karma ng family ninyo. Ng line ninyo.
So, may pagbabago po dito. Okay, so meron talagang positive message. Merong good news ka na marireceive dito ngayong araw na ito. So, ayan, tignan po natin. We have number 5, 28, 37, 15, 45, and 22. Okay, some of you are dealing with your soulmate, air signs, kaya medyo nahihirapan kayo dito. Nahihirapan kayo mag-detach sa taong ito. Ayan. So, meron naman dito, hinihintay ninyo na message na pwedeng dito na lang sa message na to nakasalalay yung, parang iniisip ninyo dito na nakasalalay yung trabaho ko, dito sa message na marireceive ko, dito na nakasalalay yung buhay ko. So, sabi ko nga, detach, air signs. Iyan yung kailangan ninyong matutunan. Halos parang lahat ng mensahe ngayon na napipick up ko about sa detachment. Okay? So, tignan natin. Huwag kayo masyadong dumepende sa material na bagay. Huwag kayong dumepende sa mga tao sa paligid ninyo. Kasi nga, di ba, parang magalit na sa'yo lahat. Okay? Iwan ka na ng lahat. Huwag ka lang iwan ng sarili mo. Air signs. Kasi sa totoo lang, kapag mga nagkakaroon na tayo ng problema, sarili lang naman natin yung maaasahan natin. Yung mga tao na akala natin na nandyan para sa atin, lahat yan mawawala. Lahat yan wala. Lahat yan hindi mo mahagilap kapag meron kang mabigat na problema. Meron kang mahagilap. Pero minsan yung mga taong hindi mo pa inaasahan na makakatulong sa'yo, sila pa talaga yung <laughs> nandyan. So, tingnan natin. May matatagpuan ka, pero yung matatagpuan mo na yon talaga ay yung iyong soul family. So, tignan mo, watch out, air signs, kung sino ba yung mga taong nandyan in your darkest moments. Kasi pahalagahan mo talaga sila. Sabihin natin na once in a lifetime lang silang darating sa life mo. So, appreciate them. Appreciate but do not depend on them. Tignan natin, spirit guide. Always, wag always. Ayan, Nine of Cups, pagdating sa trabaho. So, ayan, may good news talaga kayo. May achievements kayo dito pagdating sa inyong trabaho. Medyo relax yung iba sa inyo dito, air signs. We have the Emperor. Ayan, di ba? Relax na relax talaga. Kasi nakaupo lang kayo dito. I mean, hindi lang sa trabaho naman, hindi lang naman kayo nakaupo, di ba? Pero mas relax kayo. Yun yung nakikita ko na energy dito. Okay, mabe-very good ka dito, air signs, pagdating po dito sa iyong trabaho. Okay, mabe-very good ka sa mata ng boss mo. <laughs> Ayan, wala siyang masasabi sa'yo ngayon. Puro papuri yung naririnig ko dito, air signs, na ibibigay sa'yo ng boss mo. Ayan. Okay, papuri yung binibigay sa'yo ng boss mo, pero yung mga kasamahan mo, syempre hindi. Syempre kasi kung ano yung nare-receive mo na papuri, na praise, na achievement, syempre gusto din nila yon. So, ayan. Maging ano ka dito, maingat ka din talaga dito. So, huwag ka naman masyadong maging overly confident. Kasi syempre, trabaho yan. Diba? May mga kakompetensya ka dyan, air signs. Kaya alagaan mo din yung position mo. So, tignan natin pagdating sa iyong negosyo. Kamusta naman po ang negosyo, spirit guide ni air signs? Judgment. Ano pa po, spirit guide?
We have Ten of Cups. Ayan, nakikita ko dito maganda. Alam mo yung malakas yung charisma mo, air signs, pagdating sa negosyo. <laughs> Kaya yan po, happy kayo dito. Actually, happy yung family mo. Happy kayo dito pagdating sa kinikita ninyo. Could be, this is a family business. So, pwedeng, yun nga yung nakita ko kanina or sinabi ko kanina, generational karma. So, ito namang business ninyo ay generation, pasa-pasa na siya. Could be third generation na ikaw, air sign. So, tuloy-tuloy pa rin to kasi pinagkakatiwalaan talaga kayo ng mga tao. And you give your heart kasi dito sa ginagawa ninyo. Okay, dito sa business ninyo, hindi lang yan pera-pera. Yes, kasama na yung pera. Syempre, kaya ka naman nagbi-business, di ba, para kumita ka. Pero nandun pa rin yung puso ninyo. You know, you made everything with love, air signs. Tingnan po natin kung ano pa yung mensahe. Kaya pinagkakatiwalaan talaga kayo ng mga tao at hindi kayo iniiwan ng mga clients ninyo. We have, okay, pagdating sa money, we have Eight of Swords, Eight of Pentacles. Ayun, no. Dito, nakastay lang. Ito naman umaalis. So, ito talaga yung kailangan ninyong gawin. Kailangan nyong lumabas daw sa comfort zone ninyo, air sign. So, labas kayo sa comfort zone ninyo. Huwag kayo magstay dyan kasi wala daw kayo mapapala. Okay, may mapapala kayo pero hanggang doon na lang ba yung ano ninyo, sabi natin, kontento na ba kayo doon? So, if you are not contented pagdating dito sa money ninyo, and then, ayan, hanap kayo ng mas maganda pang opportunities kasi may mahanap talaga kayo, air sign. Sabi ko, ang kailangan nyo dito, confidence. Pwedeng doon kayo nagkukulang. Okay, nagda-doubt kasi kayo sa sarili ninyo, nagda-doubt kayo sa kakayahan ninyo. Hindi naman lahat, pero yan po. Pwedeng natatakot talaga kayo sa pagbabago. So, huwag kayong matakot, air signs, if you want din naman na your money to grow or your, ano ba, your personal growth. Ayan, baka yan talaga. Kaya kailangan po balansehin ninyo yung inyong third chakra. So, balansehin ninyo lahat, mas okay yun. From root to seventh chakra. So, from root to crown chakra. Pataas po, okay? Huwag kayong magsisimula sa taas, pababa. Mali yun. Kailangan pababa. Ay, baba, pataas. Okay, root to, ayan, to crown chakra. Tignan natin. Love life po, Spirit Guide. Kamusta naman po ang love life ni air signs? We have Four of Cups. So, marami dito, pwede nga hindi kayo masaya ngayon kasi nga po, walang nangyayari sa relationship ninyo. Pwedeng may mga single dito. So, you are not happy talaga. Okay? Meron pa dito bumabalik kayo sa past. Kaya kayo hindi makamove forward kasi nga dito kayo nakatingin sa past. May ino-offer na sa inyo dito si universe or may nag-o-offer sa inyo dito ng love. Meron dito, meron kayong mga nire-reject. <laughs> Yan yung nakikita ko dito, air signs. Tingnan natin.
Oh, naka-ano pa nga rin kayo. Parang may umaasa pa kasi dito na maayos pa in the past. Kaya ito, nag-hold on pa rin talaga kayo dito. So, you need to detach. Let go, air signs. Yun yung kailangan mong gawin pagdating dito sa love life mo. Kahit sabihin natin, kung yung iba naman sa inyo, okay naman talaga kayo, magkasama kayo, meron kayong relationship, meron kayong asawa, pero baka yung mga nangyari in the past, yun yung hindi ninyo makalimutan. So, yun po yung kailangan ninyong i-let go na para mas maging maayos yung relationship ninyo, para mas mag-grow pa siya. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. We have victory. Nakikita mo yan? Sabi sa'yo ni Archangel Sandalphon, your prayers have been heard and answered. Answered. Have faith. Ano ba yung pinagdadasal ninyo dito? So, ayan po. Mangyayari yung pinagdadasal ninyo. Hindi man siguro sa time na gusto ninyo, pero sa divine timing. Air signs. Kaya, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ayan. Ano ba to? About ba to sa love life ninyo? About ba to sa money ninyo? Ayan. Kung ano man tong pinoproblema ninyo, ano man itong mga issues ninyo, masusolusyonan po yan. Lapit kayo kay Archangel Sandalphon. Mahe-help niya po kayo. Okay, sama niyo si Archangel Sandalphon sa prayers ninyo ngayon. We have the golden mirror, love bombing, one-sided relationship. Ayan. So, yung iba kasi sa inyo, kayo lang yung nagbibigay ng effort dito pagdating sa relationship, pagdating dito sa trabaho. Yan. Or kung ano man itong ang pinoproblema ninyo. So, kailangan talaga ay matutunan ninyong mag-detach, matutunan po ninyong tumayo sa sarili ninyong mga paa, matutunan ninyo na pataasin yung inyong self-confidence, and air signs, you will become very powerful. Mas lalong matatakot sa'yo yung mga tao. Actually, ngayon, air signs, yung ano ka lang, low-key ka lang, madaming nai-intimidate sa'yo, lalo pa pag ginalingan mo pa, lalo pa pag tumaas talaga yung confidence mo, nako, lalo silang matatakot sa'yo. <laughs> So, yan lang po, lalo silang ma-intimidate. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, air signs. Bye-bye! Enjoy the rest of your day!